Good morning, good morning guys. Welcome back again sa ating YouTube channel dito sa Maclar Farm kay Nomer Harina. Ayan guys, panibagong update natin sa ating manukan. Pero guys, may bago. May bagong inaalagaan si Boss Tert dito sa Manukan. Ay kakaiba na inaalagaan si Boss Tert. Ayan guys, mga Brahman. Dalawang Brahman, isang babae, isang lalaki guys. Bagong alaga ni Boss Tert. Yes. Sa mga bago pa lang dito sa channel na ito, guys, paki-subscribe naman. Pa-like and share. At pakapindot ng notification bell para sa iba pa naming video. Ayan guys. At shout out nga pala kay Boss Minyong, Boss Arnel, si Moch. Thank you. Shout out din sa mga kaibigan ni Boss Tert. Ayan. At saka shout out doon kay ma'am doon sa binilan ko ng <clears throat> bakang ito. Ayan guys. From Lipa. Panoorin natin hanggang sa dulo guys. Ayan guys, oh, ang cute. Ang cute nitong isang ito. <laughs> Mga bata pa po sila. Paglaki niyan, malalaking baka po sila.
Ha? Ganda ba? Ito maganda, ang cute, ang liit. Baka suwagin ako, ano.